Hi. So ito si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayon, pakikinggan natin si Hidilyn. So siya mismo. Pero yung interview niya sa Toni Talks para marinig nyo kung paano siya magsalita ng Tagalog. Okay, so sa simula, tinatanong siya kung kamusta yung pagbalik niya ng Pilipinas galing sa Olympics. Abala ba siya nung pagbalik niya?
Medyo busy.
Medyo abala. Pero bakit medyo busy?
14 din nung time, nung nasa quarantine.
14 in one day.
Kasi sabi niya, merong 14 na mga Zoom na tawag o mga meeting dahil syempre nanalo siya, madaming gusto kumausap sa kanya. So paano ba nagsimula maging interesado si Hidilyn sa weightlifting?
First cousin ko, siya yung first coach ko. Actually, siya yung nagko-coach sa amin. Tapos, nakita ko yung mga pinsan kong lalaki na nagwe-weightlifting. So, parang masaya to ah. Sinubukan ko lang.
So nakita niya na parang masaya yung weightlifting. So sinubukan niya. Pero noong panahon na yon, siya lang ba yung babae na sumubok mag-weightlifting?
Nung time na yun, ako lang.
So siya lang yung babae na sumubok noong panahon na yon. Pero bakit niya sinubukan?
Na-curious ako eh. Tapos nung na-try ko, sabi ko, wow, maganda to ah. Eh, hindi ako magaling sa badminton, volleyball. Talagang talunan <laughs> talaga. Hindi ako magaling. So, kaya lang sa weightlifting, natatalo ko sila.
So dahil hindi daw magaling sa ibang sport si Hidilyn, pero sa weightlifting, nananalo siya laban sa mga pinsan niya, kaya nagustuhan niya yung sport. Pero ano ba yung reaksyon ng mga magulang niya noong nalaman nila na gusto niya mag-weightlifting? Na-discourage ba si Hidilyn?
Actually, hindi ko sinabi. Nakita <laughs> niya lang ako. Tapos sabi niya, huwag ka dyan sa sports na yan. Kasi nga, yung sports na yan, pang lalaki yan. So, di ba, pag babae sa atin, probinsya, sa probinsya na, pambahay ka lang, dyan ka lang, stay ka lang sa bahay. Tapos, ayun, baka hindi ka mabuntis, wala magkakagusto sa'yo.
So na-discourage siya kasi sabi ng nanay niya, panlalaki yung weightlifting at kailangan sa bahay lang siya kasi yun yung parang role ng babae, lalo na sa probinsya. At baka hindi siya magkaanak kung nagbubuhat siya ng mga mabigat. Pero bakit tumuloy pa rin si Hidilyn kahit may discouragement?
Gusto ko eh. <laughs> Sa weightlifting kasi na-enjoy ko eh. And doon ako nag-excel. Tapos nakita niya siguro yung opportunidad na binigay sa akin ng weightlifting. Kasi nung first na yun na ang dami kong larong napuntahan, iba't ibang laro. So, that time, Batang Pinoy. So nakita niya, oh, pwede pala itong pumunta sa ibang lugar. Kasi nung before, aminin ko, 2002, nag-start ako, 2003, 2004. Galing ako sa hirap. So, pumupunta ako or ginagawa ko yung sports dahil may allowance, may opportunity makapag-aral. Hindi dahil mahal ko ang weightlifting. 2013 kasi naging mas may personal relationship ako kay God. Yes. So, doon ko na-realize na feaster kasi ako. So, ayun, nung natuto akong mag-worship, natuto akong makinig ng words ni God,
Okay, so sabi niya, tumuloy siya kasi magaling siya. Kasi nananalo siya at merong mga allowance dati at pwede siyang makapunta sa iba't ibang laro, iba't ibang kompetisyon dahil sa weightlifting. At sinabi niya din tungkol sa Diyos. So nagbago daw yon dahil sa Diyos. Dati, ginagawa niya yung weightlifting para sa pera, ganyan. Pero nagbago dahil sa Diyos. Pero bakit? Ano ba yung ni-reveal ng Diyos sa kanya?
yung weightlifting. Yung weightlifting na ni-reveal niya sa akin. Kasi sa prayers ng The Feast, may God's Powerful Champion. Yun yung parati kong ako yun yung God's Powerful Champion. Di ko alam, pero yun yung wisdom na binigay niya sa akin na use the sports to inspire other people.
So yun daw yung revelasyon sa kanya na gamitin yung sport para ma-inspire yung ibang tao. Pero ano ba yung pakiramdam na ng ganitong revelation sa buhay niya? Anong pakiramdam?
Nung 2016 kasi unexpected yung pagpapanalo ko ng silver medal. Kasi na-expect ko bronze lang eh. Kasi weightlifting, measurable sports. Alam na namin kung may chance kaming manalo ng gold, manalo ng bronze. So, bronze na yung standing ko, naging silver ako. So, parang grabe. <laughs> Grabe, sumisigaw ako, tapos sobrang talon na parang, God, thank you! Sobrang unexpected yun na binigay niya sa akin yung silver medal nung time na yun. Sobrang haba na 19 years bago ko naiuwi yun ang gold medal.
So sabi niya, hindi niya inaasahan na mananalo siya ng silver medal noong 2016.
Kasi bronze lang yung inaasahan niya. Pero nanalo siya ng silver. Pero pinag-usapan din nila yung pagkapanalo niya sa 2020, yung reaction ni Hidilyn pagkatapos ng lift niya. Kasi umiyak siya. At sabi ni Toni na naramdaman ng lahat ng mga Pilipino yung sakripisyo, yung pagod, at yung emosyon ni Hidilyn pagkatapos ng lift niya.
Pangarap ko yun, as an athlete, tapos nandun ngayon na <laughs> natupad at masabi ko na nakaka-proud naging Pinoy, na nagawa natin. Kaya natin eh.
Pero noong nanalo si Hidilyn, lumabas din yung mga kritisismo sa gobyerno kasi hindi nila sinuportahan o kulang yung suporta kay Hidilyn. Pero yung sinabi ni Hidilyn sa kanila na pinapatawad ko kayo.
Para sa akin kasi parang lumakas ako eh dahil sa mga nangyari. Mas naging determinado ako. Oo, masakit. Pero ginamit siguro yun ni God para mas maging malakas ako as an athlete, as a person. And yan, thankful ako sa kanila. Dahil sa pinagdaanan ko, mas naging strong ako.
So sabi niya, dahil sa mga hindi sumuporta sa kanya, mga challenge na yon, naging mas malakas siya. Kailangan niya mag-adapt. At merong asawa si Hidilyn, si Julius Naranjo. At paano niya ba nakilala yung asawa niya? Kasi nagkakilala sila sa isang competition sa Guam. So paano yung unang pag-uusap nila?
Kasi yung coach nila, Pilipino. Pag may makita kang Pilipino,
May connection.
automatic na may connection eh.
Uy!
<laughs> Di ba?
May Pinoy!
May Pinoy, usap na. Tapos ayun, nandun siya.
So noong nakita niya si Julius, ano ba yung unang impression niya?
Maingay. Ang dami niyang kwento eh. Ay, mga Pilipina, gusto yan. Matatangkad. Sabi ko, oh, hindi kami magkakagusto sa maliit. <laughs>
Tapos sumali din sa interview yung asawa niya, si Julius, tsaka yung coach ni Hidilyn na taga-China, si Gao Kaiwen. Tapos interesante kasi merong language barrier na si Julius, syempre nag-i-Ingles, pero yung coach hindi magaling mag-Ingles. Tapos sa interview, nag-Chinese sila at sinabi ng coach na parang anak niya si Hidilyn. At malaki yung pasasalamat ni Hidilyn sa mga coach niya. Na sobrang importante daw ng mga coach niya at hindi siya mananalo kung wala sila.
So yun lang ang interview kasama si Hidilyn, ang interview ni Toni. Sana nagustuhan nyo yung ganitong format. Mayroong transcript kung mabilis, kung kailangan nyo, at mayroong Patreon kung gusto nyo itong podcast. Salamat at paalam.